Okay naman.
Okay, so based dito sa binasa kong children's program, ang masasabi ko, yung good points muna, okay naman yung character kasi yung choices of characters, madali siyang tandaan. Halimbawa, yung Jojo, Jelay, Tita Joy, saka si Dora Gitara, and yung last is si Koko Kompass. So, pag the following day na mapapanood siya ng mga bata, kilala na yung characters agad. And then, yung topic niyo tungkol sa Cebu, okay kasi nag-cite kayo ng mga historical places. Like, for example, yung Mactan, yung Magellan's Cross. Kaya lang, sana nagdagdag pa kayo ng additional uh, historical places, yung hindi pa nalalaman ng ibang tao para additional ano information. And then, saan ba ba? Maganda rin kasi nag-cite kayo ng product, like yung gitara. So, di ba? Pero dapat nilagyan nyo rin siya ng ano, ng delicacy, kung saan kilala yung Cebu. Like for example, danggit, dried mangoes, ah, ano ba? Yun. So all in all, okay naman yung kanyang pagkakasunod-sunod ng sequence or ng sequence. Maganda rin kasi meron kayong mga kantang dinagdag. So, hindi magiging boring sa mga bata. Saka maganda rin yung pipiliin yung song, yun yung madaling tandaan. So, yung dalawang mascot, kasi sila yung magdadala ng pinaka-theme, dapat pipili kayo ng magandang kulay, saka yung ano, dapat yung makikita talaga na ito si Kompass, ito si Gitara. Yun lang.